Shake it. Sub, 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 nang Buhay ng gangster. Olen, gusto mo mag-video? Gusto mo mag-video dito? Oh, teh, di ko naman niya bantay. Gusto mag-video. Oh, ikaw mo na mag-video. Ang inang mo yan. Bang! Smek! <laughs> <laughs> uy! Uy, dito ka. Yung blue nandun, oh. Uy, bitch, dun yung blow. tama ka na, Tito Kumbo. Pop! Nashot tayo, nashot.

47 lang ko. Oo. oo. Ay, uy, George. Oo nga eh. Asa ba yung coach niyo? Sige, third quarter pa naman. Napasok nyo yung quarter. Uy, mikot. Kanino? Kanino? Ubusin na natin yung oras. Kasi ay, pasok niya to nga oh. Oh, hindi naglalaro. Kayang nandi niya punta niya dito, yung kota din niya, hindi siya maglalaro. Sige kuya. Dead ball ho. Oh. Step back. Dang. Pasok. Oo, oo. na. Ay, huwag ka ka mag dyan. mag-coach. Yung kausin na tinalikuran Nasaan na ba yun? Tama umalis eh. <laughs> Nawala yun eh. Nawala si Arnet. Si Araneta eh.